Turo ko naman sa inyo kung paano maglagay ng bago magpintura ng kornisa. O, panoorin nyo ha. Bago maglagay ng kornisa. Yan, ganyan ha. Yan. Yan. Bago maglagay ng pintura, kornisa. Natumba yung aking cellphone. Ayan oh. Yan, ganyan ha. Panoorin nyo. Ito ang technique. Lalagyan mo ng tape. Ayan o. Lagyan nyo ng tape para hindi man umano ang pintura sa baba. Ganyan, oh. Huwag kayo magpapagawa ng bahay. Huwag kayo magpapagawa ng bahay tapos lalagyan ng pintura ang kornisa. Nagpalagay nyo ng tape para yung pintura hindi lumapat dito. Ang ganun ang technique niyan. Para hindi dumikit sa ano, sa dati ng pininturahan. Ganyan. Lalo na pag mga pasmado, katulad ko. Ano, oh. Local pa ang masking tape. Masking tape to, masking tape. Local. Oh, nasisira. Huh? Nakakabwisit ito. Tape na to. Local eh. Laki kasi. Dapat maliit pala. Pinabili ko. Sakit. Sakit ng kamay ko. Ano? Yan. Lagyan nyo ng tape para pag nagpintura kayo ng kornisa, hindi na mapipinturahan itong nasa baba. Ano? Ha? Ganyan lang yan. Oh. Tandaan nyo. Para ito hindi mapinturahan yung baba. Ha? Nandiyan na yung kasama ko. Ano, naituro ko na sa inyo yung technique. Ito ang technique. Masking tape. Ha? Masking tape. Tama oh. Nalagyan na oh. Yan oh, nalagyan. Yan oh. Ito oh. Oh. Yan oh, yan, yan, yan. Ito. Yan, nilalagyan ng tape para pag pininturahan mo ito ng brown, hindi man pag tumama dito, matatanggal mo pa. Ano? Marami pong salamat sa inyo lahat.